Hello mga kasari, magandang hapon sa inyong lahat at welcome sa ating channel Tindahan ni Ening. Ang oras natin ngayong hapon ay four thirty na ng hapon at ngayon pala ako magbibideo mga kasari kasi kanina maingay talaga dito kasi mayroong nagchi-chainsaw dito ng mga coco lumber. So ngayon lang ako nakapag, uh, video. At itong i-share ko sa inyo mga kasari ay legit na dadami ang inyong customer sa mantika at malaki ang inyong tutubuin kasi ah, dito sa akin nasubukan ko na dahil alam nyo naman dito sa ah, aking tindahan ay medyo mahal ang aking mantika mga kasari kasi yung aking isang bote dito ay thirty-four pesos. So ngayon ah, sa kabila ay thirty-two pesos lang at saka minsan mas mababa pa. Pero ito yung aking ginawang ah, technique mga kasari. Nag-ipon ako ng mga bote ng mga swakto, uh, bote ng ito, sito. Pag may bumibili dito tapos iniiwan nila, uh, nililinis ko yan mga kasari, hinuhugasan ko, sinasabon ko at pinapatuyo. At ito din mga swakto kasi diba ito marami talaga ito. Maraming bumibili ng mga ganito. Tapos kung iniiwan na lang nila dito, iniipon ko yan mga kasari at nililinis. Pinapatuyo ko siya ng mabuti para naman hindi maapektuhan yung ating mantika. Tapos ito mga kasari, ito ay kalahating bote ng mantika. O diba? Ito yung palaging binibili dito sa akin. Ito talaga yung hinahanap dito sa akin kasi hindi na daw sila mahirapan mag, magsalin. Kasi diba tayo nasa plastic lang yung ating uh, mantika. Nagbebenta din ako niya na nasa plastic lang pag naubusan ako nito. Pero pag yun ang aking uh, ginawa, wala halos nabili. Kasi ang gusto nila yung may lalagyanan. Talagang naghahanap sila ng lalagyanan. So, uh, nakita ko ito sa ano eh, nakita ko ito sa bayan nung dati pa na mayroon silang mga ganito. Yung sa mga mineral water. Diba mga ganyan yung binibenta nila, mga mineral water na maliit, mineral water na medyo malaki. Tapos pinipresyuhan lang nila mga kasari yung ganyan. So ito, kalahating lapad ito mga kasari ang aking uh, <laughs> sukat dito. So ito ay binibenta ko siya ng eighteen pesos. O diba? Walang nagreklamo na mahal yung aking mantika dahil ito ay eighteen pesos. So ang eighteen pesos is thirty-six na ang isang bote kung susumahin natin. Pero gustong-gusto pa rin nila na ito yung bibili nila, o, diba? Yun ang aking Naisip na brilliant idea <laughs> na uh, mag-ano ako ng mga bote, mag-ipon para meron akong paglagyan nitong ating mantika mga kasari. At ito ay, di ba, magdagdag pa ng dalawang piso sa isang bote. Sa thirty-four pesos, makadagdag pa tayo ng dos pesos kung ito yung ating lalagyan. Ito naman, hindi naman natin ito binibili mga kasari eh. Hindi natin ito binibili. Uh, libre lang. Basta masipag lang tayo mag, uh, maglinis. Hugasan lang natin na mabuti at patuyuin natin mabuti. Saka lagyan natin ng mantika at i-display natin dito. At marami ako nito mga kasari dito na nakalagay na sa bote ng ganito. Ito talaga yung hinahanap. Pag, mag, pag may bumili ng mantika, sasabihin, meron kayong tag eighteen, o di ba? <laughs> Nakachamba. <laughs> Nadagdagan ng dalawang piso yung isang bote nating mantika. O dagdag kita pa yun mga kasari sa ating uh, tindahan. So tayo, mag-isip lang tayo ng mga brilliant idea. Kumbaga, habang nagbabantay tayo ng ating tindahan ay mag-isip tayo ng paraan kung paano tayo kikita ng kahit paano may dagdag, tsaka mabili. Mabili ito dito sa akin, ah, mga kasari, itong ganitong klase. Pag meron din ako mga mineral water na ano, mineral water na bakante, na kasi nagbebenta din ako dito ng mga mineral water, tapos mayroong iinom, tapos iiwan nila, yun, hinuhugasan ko talaga yun mga kasari. Siyempre lilinisin natin. Huwag naman tayong gumawa ng hindi malinis. Lilinisin natin para balik-balikan tayo ng ating mga customer. Yung patuyuin natin maigi. Pag napatuyo ako nito, mga tatlong araw eh, na naka, ano siya, nakaganyan. Titingnan ko muna yan kung mayroon pang mga tubig-tubig doon. Hindi ko muna yan gagalawin hanggang sa matuyo na talaga sa loob bago lagyan ng mantika para hindi masira yung ating mantika. Pag may mga mineral water ako, ano, sinisidlan ko yan para dagdag. Pero ngayon, ito lang yung aking mga bakante na bote, bote ng Sito at bote ng Swakto na soft drinks mga kasari, o diba? Ah, kumbaga, para-paraan na lang para balik-balikan tayo ng ating mga customer. Kasi doon sa tindahan ni Ening, mayroon doon eh, may lalagyan na yung mantika niya. So hindi na tayo mahirapan, diba? Kaysa plastic pa na minsan eh, nabubutas or minsan napipisa pa pag mga bata lang yung uh, bumibili. So, maganda kasi mahigpit yung kanyang takip. So kahit bata ang bumili, walang problema na uh, mabasag or mapisa or mabutas kasi plastic. O, diba mga kasari, ganun lang ang ating idea para magkaroon tayo ng uh, customer na balik-balikan tayo. Mag-isip na lang tayo ng kung ano-ano kasi pag marami kang kapitbahay na tindahan, kailangan mo talaga mayroon kang uh, bagay na gagawin na balik-balikan ka ng iyong mga customer kahit sa ganito na lang, di ba? Sasabihin na lang sa mga bata na doon kayo bumili sa uh, tindahan ni Ening kasi ano doon eh, yung may bote na, yung kalahating lapad. So pag mayroon akong ano, mayroon akong bote ng mineral na yung medyo malaki, yung tag fifteen, doon ko nilalagay yung uh, isang isang bote, yung isang lapad na mantika ko. At doon, uh, binibenta ko siya ng uh, thirty-six pesos kasi may lalagyanan, yun yung aking katwiran. Kasi may lagayan eh, kaya magdagdag ako. O, diba? Imbes na thirty-four pesos, ah, nagiging thirty-six pesos ang ating bote ng mantika. Kasi, ah, ano naman eh, diba? May lalagyan. Pero pag bumili sila, pag sabihin nila, ah, yung sa ano lang sa akin, yung sa, sa, sa plastic lang. Meron kasi ibang ah, customer ako na pag, pag mga matanda na, sasabihin, ay, yung nasa plastic lang sa akin kasi kulang yung pera ko. So, yun. Ang nilalagyan ko is yung plastic ng ice. Yun, doon ko nilalagay yung tigi isang bote. O, di ba mga kasari, may na ano na naman kayo, may, nanut-, may natutunan na naman kayo sa aking share ngayong hapon. At sana nakabigay ako sa inyo ng idea para ito din yung gagawin ninyo sa inyong uh, tindahan, sa inyong mga tinda na mantika. Mag-ano lang mga kasari, magsipag lang, magtiyaga kasi ito matrabaho. Pero okay lang naman kasi minsan nakaupo lang naman tayo nagbabantay ng ating tindahan. At hanggang dito na lang mga kasari ang aking uh, share sa inyo ngayong hapon. At ipapakita ko sa inyo ang ganap ngayong araw, ang mga dumating na mga paninda ko ngayong araw. Kaunti lang naman ang mga dumating. At ito mga kasari, ang dumating na tinapay ngayong umaga. Bumili tayo ng mga bali two hundred pesos kasi lagi lang tayo nauubusan ng ating tinapay kung uh, one hundred or one fifty pesos lang ating binibili. At yan ang aking gulay ngayong umaga. Mayroon tayong sitaw at ampalaya, may talong, uh, papaya at saka kalabasa. At may dumating din na asin, isang salop ang ating binili. At ayan, popcorn na twenty-five pieces ang dumating ngayong umaga ang dineliver. At ayan, uh, may kalabasa na tayong dumating. Bali, seven, seven kilos yan ang ating kalabasa. So, nagkakahalaga siya ng two hundred ten kasi take thirty ang isang kilo ng ating kalabasa, ang kanyang puhunan. So, ibebenta natin siya ng uh, forty-five per kilo.
At ayan mga kasari, nagre-repack na tayo ng ating Sanrio na kulay pink kasi naubusan na tayo ng kulay pink na na-repack. So, na habang nagbabantay tayo ng ating tindahan, nagre-repack tayo mga kasari ng ating Sanrio para pag may bumili, uh, mayroon na tayong ibibigay. Kasi mabili ang kulay pink sa mga batang babae. Yan yung gustong-gusto nilang mga Sanrio. Kaya lang nahirapan ako dyan kasi maliit yung aking plastic. Naubusan ako ng plastic na nirerepakan ko dati. So yan na lang ang aking ginamit. At nagrepack lang ako ng ilang piraso kasi nahirapan talaga ako magpasok. So bibili pa ako ng plastic bago ako magrepack ng medyo marami-rami mga kasari. Kasi one hundred pieces ang uh, laman niya ng limang piso na Sanrio. Uh, nag, na, <laughs> pinagtiyagaan ko na lang yan. Na ang hirap talaga maglagay sa maliit lang na plastic. Ano yan eh, one and one half na plastic. So ang ginagamit ko kasi dati is two by ten na ano na plastic. So ayan mga kasari ang ganap ngayong araw dito sa aking tindahan. Ah, medyo marami-rami tayong ginawa dahil magre-repack, maglilinis at magtitinda ng mga gulay-gulay. Ayan. Patapos na akong mag-repack niyan mga kasari. At inaantok na sana tayo kasi after lunch yan eh na ginawa ko. Nag-voice over ako kasi maingay nga yung chainsaw dyan sa likuran namin. May nagpuputol ng nyog. Kaya ayan, nag-voice over na lang tayo. Diba? At yun lang mga kasari, ang ganap ngayong araw, araw ng Martes. At maraming salamat sa inyong pag-subaybay sa aking channel, Tindahan ni Ening, sa aking mga silent viewers, sa aking mga subscribers, sa aking mga organic viewers. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Thank you for watching. God bless us all. Bye-bye.